Alauna sa hapon, naghuwat na ang mga ambulansya sa Pier tres aron sugaton ang mga pasahero sa M V Island Fastcraft one sa Island Shipping Corporation nga nasunog samtang galawig gikan sa Tubigon, Bohol, paingon sa dakbayan sa Sugbo gahapon. Nigikan ang fastcraft sa Tubigon alas diyes singkwenta sa buntag ug gitakdang moabot sa Sugbo alas dose beinte sa hapon. Apan niulbo ang sunog pagka alas dose diyes doon sa Mocaboc Island sa Bohol. Dinhi sa Pier tres gihimong mudunggo ang barko nga gisakyan sa mga survivor sa nasunog nga fastcraft. Human sa pipila ka minuto, niabot ang M V Sea-Jet gikan sa Tubigon nga mo'y nag-rescue sa mga pasahero. Apan gibutyag sa kapitan sa Sea-Jet kasi Captain Camilo de Palobos, ilan ang gidala sa Tubigon Community Hospital ang setenta y uno ka mga pasahero ug crew nga ilang naluwas. Gikumpirmar ni De Palobos nga lakip silang gisakay ang duha ka mga pasaherong namatay ug ang chief mate sa barko.
Nagyan namon gina pag from Cebu kami to Tubigon.
Giila ang chief mate nga si Abelardo Torrevilla Senior samtang giila sab sa Tubigon Community Hospital ang namatay nga mga pasahero nga sila si Citas Cabrera ug Matia Infiesto.
Lahat nakasuot ng life jacket. Tapos ginlapitan ko, paglapit ko, yun. Naka ginpanguha ko na lang lahat. Patalon ko, siling ko, talon lang, talon.
Ang akong nadunggan nga ang shipmate, tungod kay kuwang kunog life jacket, iyang gihatag didto sa usa ka pasahero.
Way kabutangan silang kagol ang duha ka anak ni Torrevillas samtang naghuwat sa Pier tres aron ikumpirma sa Coast Guard ang di maayong balita.
Yun ay laki miingon namo. Na, na di usa raw patay raw.
Pagka alas kwatro, niabot sakay sa M V Kingswell two gikan sa Tubigon ang usa sa mga survivor sa trahedya nga si Jesus Siniza.
Nagkuan life jacket din nangambak. Naingon naman tong crew nga pwede nang mulayat.
Uh, Nasayran sa Coast Guard gikan sa kapitan sa fastcraft nga si Captain Lucrecio Cañedo, nagsugod ang sunog sa engine room, diin faulty wiring ang hinungdan. Hingpit asang niunlod ang fastcraft alas dos sa hapon gahapon.
The M V Island Fastcraft one cause of fire was an electrical fire.
Gikahadlokang dunay usa ang na-missing sanglit setenta y singko ang orihinal nga narehistrong sakay sa fastcraft, apan setenta y uno lang ang naluwas ug tulo ang nakuhang patay. Juninho, A B S C B N News.
Gilubong na ang napo ka biktima sa pagkalimbuwad sa truck sa basura sa lungsod sa Barili.